Hello Philippines and hello world! Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Sana po ay patnubayan tayo ng ating Panginoon Diyos sa araw-araw. Bigyan tayo ng magandang kalusugan at ilayo sa anumang kapahamakan. At mag-iingat po tayong lahat. At magandang araw po sa inyo. At heto nga't nakagayak na naman ang KABOGERA ng Nueva Ecija. Sana maging inspirasyon ako sa inyo para magsipag araw-araw. Dahil sa katulad ko, bawal ang tamarin. <laughs> So magandang araw po sa ating lahat. Heto na naman ako, emote ng emote. Kung ano-ano daw binibidyo ko, lahat na lang binidyo ko, nakakaloka. <laughs> Pati nga daw itong ginagawang tulay, binibidyo ko. Para sa akin, may kahulugan to sa pagbablog ko. Ang tulay na ito ay ginagawa patungo sa ating tagumpay. Charot. <laughs> Kakaloka, may segue. Lahat may kahulugan, nakakaloka. <laughs> Maitawid lang. Kung alam nyo lang, napakahirap mag-isip ng content. Nakakaloka. Para humaba lang yung video, lahat gagawin, nakakaloka. <laughs> At henya't nakita ako ni Ulupong, kalabit nga ng kalabit sa akin yan kanina at humihingi ng 5 piso. At sobrang kilala nga yan dito sa Santa Rosa. Mabait na tao yan, wag lang bibisitin. Actually, naaaliw ako sa kanya. So henya't kaya edit ko sa video niya kanina, lumagpas ako. Hindi ko nga namalayan na napakalayo ko na pala, nakakaloka. <laughs> Abay, nakarating ako ng Carmen, nakakaloka. Ibig-ibig ko pa nga matulog kanina sa jeep, nakakaloka. Sabi ko nga kanina, Mano, lumagpas na ako, na pagkalayo-layo ko na. <laughs> Kakaloka. At napakatagal ko nga naghintay dyan kanina ng jeep, pabalik lang. At henya't nakasakay na ako ng jeep. Tawa nga ako ng tawa kanina. <laughs> Pangalawang beses na nga ito nangyari sa akin na lumagpas. At henya't nasa pasyente na ako at binigyan nila ako ng itlog. Dapat nga iluluto yan kanina, kaya lang sabi ko wag nang iluto, iuwi ko na lang na hilaw. At ako na lang ang magluluto sa bahay. Maraming maraming salamat po sa itlog na binigay nyo. <laughs> At panigurado matutuwa si Maro. Sa mga naghahanap dyan ng mga itlog at sisiw, pumunta lang kayo dito. Bili kayo ng marami. At napakadami nilang stocks dito. So ayan na nga at pauwi na ako. Anyong sayo. <laughs> Charot. Koreanong hilaw yung nakasakay ko. <laughs> At ayan na nga at nandito na ako sa palengke ng Santa Rosa. At i-withdraw ko na naman yung bigay ng pasyente. Pag pinatagal ko pa, baka kainin to ng GCash. <laughs> Nag-message nga kanina sa akin si Maro na bilhan ko daw siya at ipagluto ko siya ng paborito niyang pagkain. Total may oras naman ako ipagluto siya, edi okay lang. Push! So ayan at bumibili na ako ng mga sangkap. At hulaan nyo na lang. <laughs> Charot! At dumaan na rin ako dito para bumili ng bigas. At ayan at pauwi na ako ng bahay. Napakadami ko pang gagawin kasi nga Sabado ngayon. Para bukas, konti na lang ang gagawin ko. Pagdating ko nga ng bahay, agad-agad ako naglaba. At habang naglalaba nga ako, isinalang ko na ang itlog. <laughs> Ayan nga, tapos na ako maglaba dyan. Tapos una ko nga pinakuluan yung manok para mamaya malamig na pag hinimay-himay ko. At ayan nga, iginagaya ko na ang aking lulutuin. Hinihiwa ko na nga yung carrots dyan. Tapos hinati ko yung repolyo. Ayaw kasi ni Maro na maraming repolyo. Inilalagay niya kasi sa gilid ng plato. <laughs> Tapos ako naman ang tagakain. <laughs> <laughs> Pagkatapos ko nga gawin yan, hinimay-himay ko naman yung manok. At medyo mainit pa nga kanina. Marami pa nga akong spaghetti, kaya yun na lang ang gagawin ko. Hinimay-himay ko na nga rin. So ready na ako magluto. At hayan nga, nagigisa na ako. <laughs> Mekos-mekos na to. Eh, hindi ko alam lutuin yan eh. <laughs> Kakaloka. At nang luto na nga ang lahat, ilalagay ko na ang Alaska Evap. Yung original daw, mas masarap. Eh, kanong tendera. Hayan na nga at minekos-mekos ko na talaga, nakakaloka, napakadaming sahog. <laughs> So hayan nga at luto na. Nung tinikman ko nga, hala, ang sarap, nakakaloka.